Guys, good morning, good morning pala sa inyong lahat, guys. So, ang vlog natin for today, guys, ay pupunta sana ako sa baba. So, parang nakita ko talaga to, guys. Yan, yung mga patola parang tawag dito, guys. Ayan guys, ang sobrang dami, guys, ng mga patola nila, guys. Ah. Ayan, malaki pa yung mga patola dyan. Ayan, oh. Nakakain pala to, guys. Lagyan daw lang ng ano, miswa, yung parang ganun, miswa, yung udong ano ganun. Tapos lagyan ng itlog. So, ayan guys. Na ano ako sa mga bunga niya, guys, parang ano. Ayan. Ang dami pala ng bunga. Ganyan pala yung mga patola na maliliit, maliliit. Ang tawag dito, yung patola na mahaba pero hindi siya masyadong malaki. Hindi pa. <laughs> Sikwa pala to, guys, sikwa. Parang patola siya, guys. Parang patola, sikwa. Parang same lang ata yan, guys. Na. Tapos may sa ilalim, ang talbos ng kamote. Tapos dun sa ibabaw, ayan yung mga bunga. Ayan, may maliliit pa yun. May mga maliliit. Ayan. Nakikita nyo. So, nadaanan ko lang po siya, guys. Maraming mga bulaklak dun sa taas. Ayan. So, yan lang guys ang ating vlog for today. Bye-bye and see you in my next video.